Magandang araw po sa inyo. Ito ang Guided. Ang ating reading ngayon ay para sa mga Pisces. Sa kanilang financial uh, journey ngayong eclipse na to, pagkatapos ng eclipse na to, kung ano yung magiging transition ninyo pagdating sa financial. And um, sabi nga nila, ang eclipse ay isang ending and new beginning. So kung pinagdadaanan mong struggle ngayon financial mo at the moment, eh, masabi natin itong uh, eclipse nito ay magbibigay sa iyo ng maraming maraming opportunity. Definitely, uh, dahil beginning siya, definitely is a positive one. Siyempre, magbubuo na tayo ng isang angel message sa iyo ng iyong anghel kung ano yung kanyang affirmation sa iyo. So, Nine of Cups. Uh, kanina habang ano, habang uh, nagbe-meditate ako para sa iyong card, meron ako isang card na nakita kung saan an sa ngayon ang financial ano mo is definitely walang support. Walang nakikitang support from others, kahit sa pinaka malapit sa'yo or asawa mo or kaibigan mo pinakamalapit sa'yo, wala kang nakikitang support. And nang dahil doon, medyo naguguluhan ka at medyo mataas ang anxiety mo na kung, kung bang lahat ng mga plano mo is uh, isa-isa mo nang parang ninineglect at hindi mo na ipagpapatuloy pa dahil nga medyo hirap ka sa pera sa ngayon. While, uh, yun nga, dahil di pa ngayon kung napapanood mo na to na tapos na eclipse, so possible ganun yung nangyari sa'yo before. At ngayon naman, dahil di pa nga eclipse, kung uh, nakita mo ang video nito, so na nandun ka sa ganung financial journey mo ngayon na medyo maraming mga hindi nangyayari pa o hindi pa nag-work sa'yo. Walang walang sign about your financial kung ano at kung ano yung magiging goal mo or kung ano ba yung yung may darating bang opportunity or chances or yung mga blocking na yon. Marami kang mga negative na naririnig about sa ganitong mga bagay, kaya medyo na, na ano ka eh, na di-distract ka. So hindi mo na tuloy alam kung ano, kung ano yung magiging dapat na maging decision mo. So itong eclipse nito magbibigay sa'yo ng Extraordinary shift kung saan yung goal mo for financial stability, financial security, definitely maiisip mo na siya at bibigay sa'yo ng universe ang isang regalo kung saan ito makikita mo magki-click. At uh, uh, i-offer mo to, uh, possible negosyo, ikaw mismo, ilalatag mo to dun sa tao na alam mo na pagkakatiwalaan mo. At kung sa work naman to, uh, related, kung ikaw, uh, possible ano, um, uh, change of ano, change of environment ka pagdating sa trabaho na to. And magbibigay ka ng isang um, ano sa mga ano sa uh, boss mo ng ideya kung saan magbibigay ng increase ng ano sa company, which is ikaw din mag-increase ka. And kung naman ito is uh, about a partnership na gusto mo makipartner sa iba or sa a franchise, definitely itong eclipse na itong bibigay sa'yo ng ganong klase ng awakening na ma-excite ka, na mabibigyan ka ng excitement na okay to ah, okay, sige. Ah, ito, ah, ito na yung ganto, ganyan. Para magkakaroon ka ng klaseng klase ng awakening na yung sobrang gulo mo before kung, kung ano yung dapat mong gawin about your ano, uh, financial uh, uh, secu- uh, security or stability, yung gusto mo talaga ng kumita ka pa, maragdagan pa kung anong meron ka ngayon. So, bigyan ka ng klaseng awakening na, ah, okay, ganito, yan. So, para mas clear, tingnan natin kung ano yung na ano sa'yo ng yung angel, yung angel message mo, okay? Improving health. So, bakit kaya improving health? So, sinasabi sa'yo ng angel mo ngayon is medyo mataas nga anxiety mo pag ngayon at the moment. But through finances is definitely will improve also your health. So, kung nagkakaroon ka ng financial struggle ngayon, at yung excitement mo na mararamdaman mo para dun sa isang new goal mo, is definitely mag-i-improve yung health mo. Siguro medyo malungkutin ka before or malungkutin ka ngayon dahil hindi mo alam kung ano-ano. Uh, parang feeling mo magkakasakit ka na or may sakit ka na, ganun tayo, di ba? Kapag medyo mataas yung ano natin, anxiety natin sa future, sa future, dahil parang nagkakaroon tayo ng mga sakit na hindi naman natin ano, na hindi naman natin usual na ramdaman, mas, mas madalas masakit ang ulo natin, ganyan kakaisip. So ngayon, itong eclipse na ito yung bibigay sa'yo ng healing at definitely will improve your healing na uh, your, uh, your health, I mean, na bibigay sa'yo. Kung makita mo, May cups din siyang isa dito at ikaw din. So, cups to cups to. Uh, di ba? So, itong, itong maiisip mo na ito, pagkatapos ng eclipse nito, itong eclipse nito ang bibigay sa'yo ng isang opportunity, ng awakening sa'yo, na itong financial journey mo na ito magbibigay sa'yo ito ng boost. At ang dahil doon, yung excitement mo yan, yung happiness mo, nararamdaman na yun, parang ikaw mismo gagaan ang pakiramdam mo. So, napakagandang ano nun, di ba? Napakagandang pakiramdam na alam mo na kung saan mo gustong pumunta. Mahirap mostly tayo mga tao ngayon or tayo ngayon, nandun tayo sa ganun ng financial journey natin na hindi natin alam kung ano yung magbibigay sa atin ng stable na income. But for you, at sa lahat halos ng sign ngayon, it's definitely mag-, nagbigay na o nagbibigay ang universe natin ngayon or yung divine, o kung religious ka man o hindi, other source na alam mo na pinaniniwalaan mo. At kung naniniwala ka sa mga anghel na nagbibigay sa'yo ng mga sign ngayon, is binibigyan ka ng chance. Chance for you to heal, chance for you to improve emotionally para sa well-being mo from this day on and in the future. So, good luck sa'yo kung ano yung, yung, uh, na ano na yan. And, uh, ipagdarasal ko din na maging improve sa'yo at mas maging confident ka na ngayon na harapin kung ano man yun. So, ayun lang masasabi ko ngayon at yun lang ating reading for today, mga Pisces. Maraming salamat sa iyong pakikinig o panonood, and God bless.